Hi mga mare, simpleng kaganapan nga pala kahapon sa birthday ng aking mother. Ayan nga, ginabi na nga kami pagpunta dun sa amin sa barrack. Hinintay ko pa kasi yung anak ko galing school. Dumating siya ay halos magpa 5 o'clock na ng hapon. Dumaan pa nga kami niyan sa Goldilocks. Ayun nga, naghintay pa ng pasahero kaya ayan, inabot na ng dilim. Dalawa nga lang po kami dyan ng anak ko at hindi na nakasama yung asawa ko at maaga pa ang pasok bukas. Doon na nga pala kami balak matulog at panghapon naman yung anak ko. Kaya ayun, kami na lang muna ng dalawa ang nagpunta. Nung nakaraan naman ng birthday ng papa ko ay nakasama yung asawa ko gawa nung Huwebes noon at kinabukasan ay day off ng asawa ko kaya nakasama siya noon. Dito nga ay nasa bandang Pasandugo na po kami niyan. Yun nga, napakadilim na nga mga mare. Ayun nga at nakarating na nga kami, halos mag-aalas 6 na rin po niya nung kami makarating.
Happy birthday to you. Aray ko. Nasaan daw? Kanta mo happy birthday. Eh, sa'yo na. Nandito.
Oh, binitawan mo yung kinakain mo. Kumain ka, gano'n. Bibitawan mo yung kinakain mo.
Ang laki na binata daw.
Ano sabihin mo, Ace?
Ang tangkad ng apo ko. Ang tangkad na. Thank you. Ang tangkad na.
Happy to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday.
Ah, Mabilis.
Mabilis, mabilis. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Ah, blow na, blow na, ma.
Oh, wish muna.
Wish na. Wish ka muna bago mag-blow.
Happy birthday to you.
Sabi niya, happy birthday, Lola!
Happy birthday, Lola!
Oh, walang kiss daw.
Ayan nga pala, pagkatapos sa bahay ay nagyaya nga pala yung mag-asawa na si Jeremy at Ivy. Treat daw nila si Mama sa Yadu kasama si Papa at yung apat na anak ni Ate Mel. Dahil nga kami lang na isang maiiwan, ay sabi niya sumama na rin daw kami sa Yadu. Kaya yun, sumama na lang din kami ni A. At yun nga, pagkatapos niya ay umuwi na rin kami. Hindi na kami bumalik sa Abuyon. Gusto nga niya is matulog doon, ay sabi ko, nairito na rin tayo sa Teresa. Eh, umuwi na lang din tayo pagkatapos. Nagagalit nga niya ang aking anak at ang alam niya nga hindi kami matutulog niya. Pero pumayag din naman siya sa huli.